Habang buhay na kanselasyon ng driver's license ang ipinataw ng Transportation Department sa driver ng kotseng sinadya ang pagbundol sa isang rider sa Teresa, Rizal.
Nasagi umano ng motorsiklo ang kotse kaya hinabol ng suspect ang menor de edad na rider. Saka binangga kaya nagpagulong-gulong.
Magsasampa ng reklamo ang mga magulang ng rider. Halos mapatay umano kasi ang kanilang anak sa galit ng driver. Nakatutok si Jun Veneracion.
Halos araruhin na ng kotseng yan ang isang motorsiklo sa Barangay Poblacion sa Teresa Rizal sa kuhang ito ng CCTV kahapon ng umaga. Kumaska sa pader ang nakamotor nang masagi ng kotse sa likuran. Pero nagtuloy pa rin ang habulan. Maya-maya, ito na ang sunod na nangyari. Ang rider na isa palang estudyante at nakauniforme pa, gumulong-gulong sa kalsada at nakatayo kalaunan. Pero hindi pa tapos sa kanya ang galit na galit na driver ng kotse.
Huwag ka tatakbo. Huwag ka tatakbo, hindi pa yan, pasensya lang. Huwag ka tatakbo. Ba't tumatakbo ka pa? Bakit tumatakbo ka pa? Nakasagi ka na, di ba tumatakbo ka pa?
Nung unay, nagsusubong pa ang driver sa mga naglabasang residente.
Tumatakbo to kuya, sinagi ako. Walang lisensya, tingnan mo. Eh ako kaya, tinatakbuhan ako.
Pero nabahala ang mga residente sa ginawa ng driver na kanilang kinumpronta.
Hindi dapat yung po binangga kahit ginanong kayo. Hindi po binangga. Dapat hinarangan nyo na lang po.
Hinahabol ko nga po siya.
Ay, hinahabol ka nga rin namin. May mga bata rin dito, di ba? Napatay mo.
Salbahe
ka. Salbahe ka.
Mabilis na takbo mo ng kotse mo eh.
Alam ko na
Umiingit pa nga gulong itong kotse mo eh.
Grabe ka.
Businahan ko po siya, tumatakbo, tinakbuhan po ako.
Grabe ka, grabe ka talaga.
Isa si Maricel sa mga nakasaksi sa insidente. Awa ang kanyang naramdaman sa sinapit ng 15 anyos na rider na papasok daw sana sa eskwela.
Malayo pa po ako, kitang-kita ko na po yung pagbundol nung kotse dun sa motor na bata. Sira po yung kanyang uniform hanggang dito po. Galos. Opo, dito, tas dito, tas may konti po sa ganto ah.
Base sa investigasyon ng Teresa Rizal Municipal Police Station, unang nasagi umano ng motorsiklo ang kotse, pero hindi ito huminto kaya nagkahabulan. Matapos ang insidente, lumagda sa kasunduan ng ama ng biktima at ang driver ng kotse na sasagutin nito ang lahat ng gastos sa pagpapagamot at sira ng motorsiklo.
Pero nang mapanood ng mabuti ng mga magulang ng bata ang viral video, nagpasya silang kasuhan ng driver. Pagkatapos lumapit sa Public Attorney's Office ay agad na bumalik dito sa Teresa Municipal Police Station ang mga magulang ng biktima para humingi naman ng tulong sa pagsasampa ng reklamo. At sa mga sandaling ito nga ay hinihahanda na ng mga pulis ang reklamong attempted murder laban sa suspect.
Harapin mo lahat ng konsekwensya sa pinagagawa mo. Hindi biro ang ginawa mo sa anak ko. Papatay ka ng tao dahil sa konting gasgas na yun. Napakademonyo niya po, sir.
Nakaharap ng GMA Integrated News ang driver pero tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Ipinag-utos naman ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez na hanapin siya para mapanagot.
Pinag-utos ko na po sa LTO na hanapin yung driver na yan, kanselehin ang kanyang lisensya habang buhay. Yung driver na po yan, wala pong karapatan magmaneho yan sa kalsada. Ang dapat po dyan ay talaga sampahan ng kaso at talagang makulong. Napakasalbahe po eh.
Para sa GMA Integrated News, June Veneracion, nakatutok, 24 oras.